Ah, sa subong, sir, ongoing pa ang aton nga pag-conduct sa investigation, pero na-determine ta na ang origin sang aton nga kalayo, no, sa balay ni siya nga ginarentahan sang ah, mag-asawa, no. Hindi ko lang na pag-disclose ang ilang nga pangalan. And ah, may ara kita, sir, sang estimated naton sa subong hindi magnubo sa two hundred houses ang involved sa sunog naton diri sa Barangay twenty-seven.
Okay, pila ng damage, ma'am?
Ah, sa subong, sir, ara kita sa four point five million ang estimated amount of damage naton, ah, considering nga ang mga houses diri are made of light materials lang man.
Okay. Ma'am, ah, na, sa namal mo, ah, halin sa mag-asawa, ano ning ah, cause ka na sa fire dira, ma'am?
Um, according sa mga neighbors, sir, no, nakita nila ang kalayo una sa second floor sang balay sang mag-asawa nga ini. And prior sa natabo ang sunog, as reported man sa mga tupad balay nga ah, may ara sang kinagamoy ang natabo sa ila sulod sang puluyan.
Hmm.
O, amo pa lang na ang nakonta. Ah, suspected naton, sir, is electrical in nature, pero gina-verify pa gid subong sa mga investigador naton.
Okay, sa kabilugan, two hundred plus ka mga panimalay.
Estimated, sir, hindi kita magnubo.
Oh.
Ah, as of mga four o'clock na kagina nga ginisip naton mga pangamalay, but we're still coordinating with the ah, Barangay twenty-seven to determine, no, ah, the exact number of houses and families nga affected sa sini nga sunog.
Okay, ma'am, ano oras nagsugod ang kalayo kag ano oras na tapos?
Ah, naka-receive kita sang information, sir, at around twelve oh nine kagina sang kaagahon. Ah, pero pag-abot isang fire truck naton nga first responders, ara na sa more or less pulo ka panimalay ang involved, no? So late na report ang ini nga sunog, that's why late man nga nakaresponde ang aton nga mga bombero.
Oh, anong nakita niyo sa isang kabudlayan, ma'am, nga kapag
Ah, ara sa mga kabudlayan dira, sir, una, ah, wala kita sang access road, no, nga makapenetrate kita didto gid sa sulod. May ara lang kita diri sang mga footwalk lang sa in between sa mga pamalay nga amo ang naghatag sa aton sa kabudlayan, no, nga dugay naton ah, na-contain, no. Ah, nag-declare kita under control at around two twenty-six sang kaagahon and fire under control at three ten in the morning.
Hmm. Naglabot sa pila ka alarm ni ma'am?
Ah, ara kita sa ah, third alarm, sir, sa sini nga sunog.
Okay, ma'am, nag-reinforce ka mo sa iban nga mga ba- fire station?
Yes, sir, nakaresponde ang aton nga mga katapo man sang B F P ah, gikan sa Silay, Talisay, Murcia kag siyudad sang Bago.
Okay, ma'am, mensahe mo, ma'am, para sa aton nga mga pumuluyo.
Ah, sa gayon gapanawagan kita sa aton nga mga kauturan, no, nga maghalong gid kita sa aton tagsa-tagsa ka panimalay kay bisan ano ka kumpanya sang bombero maglikaw sa sunog, kung kita mismo nga miyembro sang pamilya wala naton gina-practice ining fire safety sa atong nga panimalay, ang sunog matabo gid na. Kag kung sa tion nga may ara sang sunog, no, insigida magpabalo o kung magtawag sa nearest nga fire station agud makaresponde ang aton nga mga bombero.